Pitong taong gulang pa lang, paralisado na ang batang babae sa Camarines Norte. Na-stroke kasi ang kalahating katawan niya dahil na rin sa sakit na bacterial meningitis. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Yeddha Pascual.
Laging nagla-live at kumakanta online ang isang ama mula Camarines Norte. Pero hindi para sumikat, kundi para makalikom ng pera para sa anak na may karamdaman.
Tanging ikaw ang uhubog sa iyong bukas. Huwag mo sanang
Balewala kay Tatay Michael ang mapagod araw-araw sa pagkanta ng live online. Ito raw kasi ang naisip niyang paraan para matustusan ang pangangailangan ng siyete anyos niyang anak na si Princess na may bacterial meningitis.
Kaya yun po, nag, uh, ano po ako sa TikTok, uh, nagbaka sakali po ako na kumanta-kanta na lang para po kahit papano po eh, uh, dagdag na rin po sa pangangailangan po ng anak ko, katulad po ng uh, gatas. Hindi pa po kasama yung gamot doon, yung diaper, tubig.
Dalawang taong gulang pa lang si Princess nang madiagnose na may bacterial meningitis. At dahil din dito, kaya na-stroke ang kalahati niyang katawan at naparalisa.
Uh, it's an infection ng bacteria ang cause na pumasok sa utak, nag-swell at na, nalagay sa peligro yung pasyente. So hindi pa yung stroke lang na high blood siya, gano'n, iba din yun. It's more on bacterial damage o tissue damage dahil nga sa, sa ginawa ng bacteria na nakapasok sa utak.
Ang bacterial meningitis ay nagsisimula lang sa simpleng lagnat, kaya hindi raw ito dapat baliwalain. Kapag kasi nasundan ito ng kumbulsyon, pagiging iritable at pananakit ng leeg, maaaring senyales na ito ng bacterial meningitis.
Sa lahat ng parte ng katawan natin, yung brain cells natin ay hindi siya nag-heal. Kaya kailangan hindi talaga matamaan ng infection ng utak kasi either hindi mag-survive, no? Or kung mag-survive man, meron na po tayong long-term na consequence na makikita nyo na po yung diferensya.
Kaya si Tatay Michael patuloy raw nakakayod para sa anak.
Pero pangarap po sana namin maipatherapy po itong aking anak. Maraming salamat po sa lahat na magbibigay po, magpapaabot po ng tulong sa aking anak.
Sa mga nais tumulong kay Princess, maaari niyo pong ipadala sa detalye sa inyong screen. Ako po si Mobile Journal Yeddha Pascual na nagpapaalala na ang bawat may karamdaman ay kailangan din ng kalinga.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.